Hi guys! Eto, naglalakad kami sa Eton Centris. So ipapakilala ko yung mga kasamahan ko dito. Actually, mga direct sponsor or direct na members ko sila dito sa F two N Marketing. At ito nakakatuwa kasi online lang kami nagkakilala. So ito, papakilala ko muna ito kasi papasok na eh. seventeen years nagtatrabaho as security guard. Short ano lang, ah, background about yourself. Ano naman naglalakad tayo?
Yes guys, so ginagawa ko yung ah, F two N business as a part-time. So far after nito, meron pa akong pasok. So ibig, ibig sabihin, ah, kayang-kaya no, kahit tayo ay may trabaho, kayang-kaya natin gawin yung ah, business. So dahil na-experience ko na seventeen years na ako nagtatrabaho as a security guard, so nakikita ko talaga na wala, ah, wala talagang ah, improvement, wala akong ah, nakikita pagbabago sa aking ah, ah, sarili. So good news guys, dahil dito sa F two N Marketing, ah, napakagandang opportunity at ah, talagang ah, business talaga na kikita at kikita po tayo rito.
So ito, si Coach Rene. Pumasok kasi kami dito sa Shakey's guys. So ang next na papakilala ko, ito laking probinsya to. Ah, nakaka-inspired kasi alam mo, bata pala nagtatanim na ng palay, nangongopra, nakatira sa bundok. So ito si Coach Junray.
Ah, meron na yan? Ayan, so tama yung ano. Ah, by the way, ako nga pala si Coach John Ray, no? John Ray Suela. At ah, so tama yung sinabi ni Coach Ephraim. Ah, actually, laking probinsya po talaga ako. Although, hindi mo lang makikita yan sa kutis ko kasi yun yung lagi sinasabi nila eh. Parang hindi daw kasi halata, no? So, ang totoo po talaga yung laking probinsya po ako. So, ah, simulat, simulat sa pool, simula nung nagkaisip ako, ah, yung ah, kinagisnan ko na talagang ano, ah, buhay is ano, laki, laki sa hirap talaga. So, anim po kaming magkakapatid, ayan. So, ako po yung panganay, and then yung mga magulang ko is pinabubuhay po namin dun is ah, pagsasaka, no? So, yung ah, palay, ayan, ah, pangingisda, niyogan, kuprahan, kung pamilyar po kayo dyan, no? Maski tubuhan, ayan. So, yun po yung buhay namin sa probinsya. Taga Leyte po kasi kami, ako, ayan. So, ah, grabe yung ano, grabe yung kumbaga experience ko ng ah, simula pagkabata ko kasi ako kasi yung tipo ng bata na ano eh, na kumbaga hindi gaano nakaka-experience ng ano, ng mga ginagawa ng mga normal na bata kasi ako kasi simula nung elementary, ayan. So bago ako papasok sa school, ayan, gigising muna kami ng maaga, alas kwatro ng madaling araw, alas tres, ganyan, para ah, tumulong muna sa pagpapalay, yung pagtatanim, ganyan. So hanggang alas otso para pumasok na din sa school. And then pagka out naman ng mga alas kwatro, ganun ulit, diretso ulit sa ano, diretso ulit sa palayan, ayan, ayan, taniman, tanim ulit hanggang sa mag alas sais, alas siyete na ng gabi. No? So yun yung buhay namin sa probinsya. Ako na panganay, and then uh, sunod-sunod yun mas sa mga kapatid ko. Ayan. So Ah, with that, we, we back twenty fifteen, no? Ah, doon yun kasi yung unang salta ko dito sa Maynila. So, ah, naengganyo kasi ako na magpunta dito sa Maynila kasi yung mga may makikita kasing mga tao na kapag ka probinsyano kasi, and then ah, merong balikbayan na galing sa Maynila, pauwi ng probinsya, ganyan. Parang nakakaengganyo tignan yung ah, sarili nila kasi ay ito maraming pera to, ganyan, di ba? So, ah, sakto naman noon, meron akong mga pinsan din na dito, ayan, taga Maynila nga sila, dito sila nagtatrabaho, pero probinsyano din talaga sila. So, ah, doon ako nagka-interest na pumunta din dito sa Maynila. So, way back twenty fifteen yun, no? Yun yung unang salta ko dito sa Maynila. So, and then, yan, until now, ah, nag ano na rin ako, ah, dito na ako sa Maynila, so empleyado ako, yun. Ah, maski ngayon, yun yung ah, present ano ko, situation ko ngayon, empleyado sa isang motorcycle shop company, yan. So, doon ko naman na-realize na ah, nung nandito na ako sa Maynila at ah, napaisip ako, hindi rin pala madali kasi kung iisipin mo, ah, kumbaga, yung araw-araw mong kinikita, sakto lang din pala sa pang-araw-araw mo na gastusin, especially nga dito sa Maynila kasi grabe lahat dito. Ah, konting kilos mo lang, may katumbas agad na pera. Kumbaga, yun din yung ano mo eh, yun din yung balik sa'yo. Ah, kumikita ka nga, pero lahat din naman ng kilos mo, puro palabas-palabas lang din. So, at ah, hanggang sa nagkaroon nga ako ng asawa din dito sa Maynila, ayan, nagkaroon din kami ng anak, ayan. So, na-realize ko na ah, yung mga kinikita ko, mas lalo pa siyang ano, mas lalo pa siyang nagigipit, mas lalo pa siyang nagkukulang kasi unti-unti lumalaki yung obligasyon mo, di ba? So, may obligasyon pa ako sa ah, pamilya ko doon sa probinsya, yan. Kasi yung sahod ko kasi hati din yan eh. Ah, padala sa anak, ah, padala din sa amin sa probinsya, and then gastusin din namin araw-araw. So, kulang na kulang talaga kung isipin kasi ah, yung minimum wage natin dito sa Metro Manila kasi around six hundred plus lang, no? So, kung isipin mo, kulang talaga. So, doon ko nakilala yung, ah, doon ako nag-decide, doon ako nag-isip, doon kami nag-isip mag-asawa na maghanap din ng extra ah, sideline at ah, extra pagkakitaan via online. So, nagtingin-tingin kami, kami sa Facebook, ayan, sa online. Ang sa, hanggang sa may nakita kaming isang speaker, no, na taga dito siya sa F two N Marketing, ayan. So, ah, with that, inano namin, ini-stalk namin yung Facebook niya. At ah, natuwa kami dahil ah, napakaganda ng mga videos niya, no? Ah, kung paano magkaroon ng ah, extra income o kumita ng medyo malaki kahit nandito ka lang sa Pilipinas. So natuwa kami sa mga videos niya, no? So pinanood namin and then nagka-interest kami, kinontak namin siya, yung speaker na yun, no? So taga F two N Marketing yun. So yun yung umpisa ng journey namin dito sa F two N Marketing. Ah, kinontak namin yung speaker na yon. So nag-decide kami na mag-join din sa sistema. So yun yung umpisa bakit ko nakita yung F two N Marketing. So ah, nung Na paliwanag sa amin yung business side, ang kagandahan ng produkto na meron sa F two N Marketing. So kaming mag-asawa noon, hindi ka talaga kami nag ano, hindi kami nagdalawang isip, nag-isip, dalawang isip na sumali din na sa F two N Marketing. So ngayon, yun yung ginagawa namin as a part-time. Kumbaga kahit may trabaho kami, ah, ginagawa pa rin namin yung negosyo na meron sa F two N Marketing. So yun yung maganda dahil, ah, sa halip sa pagiging busy mo sa trabaho mo, pero kapag ka willing ka talaga at may commitment ka sa, sa sarili mo, sa mga pangarap mo, lalong-lalo na sa pamilya mo, pwedeng-pwede mo gawin yung, ah, business na F two N Marketing. So, ah, pwedeng part-time, pwedeng full-time, yan. Ka-, Pero, ah, kung gusto mo talaga ng magandang, ah, tawag na ito, magandang resulta, yan, dapat full committed ka talaga sa, ah, negosyong ito. So, yun lang. Ah, maraming salamat, no? Thank you.
Yan. So, syempre, na-interview natin yung husband, interview natin yung wife. Actually, ito yung naging direct ko. Nakilala ko lang siya through online. Pero mas masipag kasi kumaten sa training to si Coach John Ray.
Ah, hello po sa lahat. Nakilala ko po ang F two N Marketing. Ah, pamamagitan po ng Facebook, sa Facebook po. Ah, na ang nagtitingin-tingin po talaga ako ng pagkakakitaan. Dahil po kulang po talaga yung sahod namin sa pang-araw-araw dahil nagpapadala po ako sa, sa mga anak po namin. And then po, ang nakita ko po yung video ni Coach Ephraim sa Facebook na ang sabi niya po sa video, maliit po na puhunan pero malaki po ang kitaan. Kaya nagka-interesado po ako. Dahil ang lagi ko pong ginagawa since trabaho lang, bahay trabaho, at uh, then yung sahod po kulang po sa padala. Ah, eto po, dito po para marami na po akong na search sa F two N nung nakita ko yung video agad kasi ni Coach na, ah, sa video niya po, sinearch ko po ang F two N agad at marami na pong nabago dito ang buhay. Kaya pangarap ko din po na maiba din po yung buhay ko po, hindi lang po laging trabaho ng trabaho. Siyempre makasama ko rin po yung mga anak ko po. Yan po. Thank you po.
So, yan. So, ito na. Siyempre, na-interview natin yung lahat. Isa na lang ang hindi natin na-interview. So, ito, uh, two years na niyang ginagawang F two N Marketing at nakaka-inspire din kasi full-time housewife with three kids at nakaka-inspired kasi kung ano-ano mga racket ang pinapasukan before. Like, uh, Sinasabi niya, shampoo girl dati. Tapos nagtitinda rin sa bangketa ng kung ano-ano. Alam nyo guys, sa panahon kasi ngayon dito, kailangan uh, marami kang extra income. Kasi survival talagang labanan dito, lalo pag nasa Pilipinas ka lang. Hindi pwedeng kumikita ka lang ng minimum. Kaya yun po yung maganda dito, naging open-minded siya. At syempre, hindi ko na patatagalin si Coach M J.
Hi guys! Ayan. So, ayan, uh, hello sa inyong lahat, sa mga, syempre, mga nanonood, no, ng ating video na to. Uh, by the way, I'm Coach M J, no, isa po sa health advocate and one of the distributor and top rank na rin po ni F two N, no. So, way back twenty twenty, no, nung makita ko to through online, imagine niyo pandemic, diba? So, naghahanap ako before ng ano ba yung pwedeng kong pagkakitaan na makakasurvive din sa amin, uh, sa pang-araw-araw, no? Dahil, syempre, that time, walang work yung ating, uh, partner. So, ako bilang housewife, nag-iisip din ko paano makakatulong. So, ang good news niyan, dahil natagpuan ko si F two N Fortune Marketing, na talaga naman, no, wala po ditong hinahanap na mga requirements. Actually, meron, pero ang hinahanap dito ikaw. No, ikaw, kung ano yung, ah, willingness mo, ano ba yung, ah, gusto mo pang makuha sa buhay mo, may mabago ka. Yan, sabi nga ng isa nating health advocate, kung gusto mo may mabago sa buhay mo, kailangan may gagawin kang bago. So, totoo po yun, yung mga nabanggit ng ating, ah, ano kanina, nag-introduce sa akin, no, which is our founder ng Alpha Warrior Team, Sir uh, Ephraim Banga, na nagsishare din sa inyo ng opportunity na totoo, hindi pwedeng maarte tayo ngayon sa mga pwede nating pagkakitaan kasi survival talaga, so, especially sa Pilipinas, di ba? Kailangan natin mag, uh, grab natin yung mga opportunity, especially kailangan aralin mo din. No? So sabi nga natin, hindi lahat ng opportunity ay go ka lang ng go, kailangan aralin mo mabuti para hindi ka ma-scam. Dahil alam natin ngayon, maraming sa sobrang gusto natin kumita ng pera, may mga tao sa labas na kumbaga, ah, ano yun yung ano eh, yung, yung opportunity o pagkakataon na pwede kang, ah, kumbaga maloko. Pero ito po, sinasabi ko sa inyo, yung community na meron sa F two N Fortune Marketing is hindi mo to gagawin mag-isa. Kundi gagawin mo to together with our family to nurture ng F two N Fortune Marketing. Kaya kung ikaw gusto mo tong simulan, simulan mo na. Kasi sabi nga natin, the best time to start is now. No, not tomorrow, but now. No? So, wag natin sayangin yung oras at yung panahon. No? Isip tayo ng isip kung ano yung pwede nating magawa. So, ang pinakamaganda niyan, kontakin nyo yung taong, ah, nag-post nito. Yan, si Coach Ephraim Banga, dahil yan, isa po kami, under kami sa kanyang team, no, na marami rin natutulungan. No? At syempre, sabi nga natin, ah, sistema, yung napakaganda sa F two N Fortune Marketing. Kaya maaaral at maaaral mo siya. No? So again, maraming salamat. Hope to see you soon sa ating head office sa may Eton Centris na yan. No? So thank you!
Ayan, so narinig nyo na lahat ng kanya-kanyang life story nila guys. So ano ba ang F two N Marketing? Guys, magbibuild tayo ng community, community dito. Lalo under my team, Alpha Warrior Team. Ang community na to, ito yung magpapabago ng buhay sa ordinaryong tao. Kami yung magti-train, kami mag-o-open mind, kami magtuturo paano gawin ang negosyo ng F two N Marketing. Kasi ang F two N Marketing, ito magiging platform, ito magiging, uh, vehicle mo tungo sa mga pangarap mo sa buhay. By the way, I am Ephraim Banga, two-star director of F two N Marketing. Bye, bye!